Nationwide.
Tiniyak naman ni Senator Christopher Bong Go na nirerespeto pa rin ho nila yung House of Representatives. Yan nga ho'y matapos yung tatlong resolusyon na inihain para nga po himukin ng gobyerno na makipagtulungan sa I C C investigation sa War on Drugs campaign sa Pilipinas.
Kami naman dito sa Senado, kung saan po makakarating, if ever, merong pagdidinig ang ating uh, chairman, nire-respeto rin po natin yan.
Muli naman hong idiniin ni Senator Go na ayon daw ho kay dating Pangulong Rodrigo Duterte ay sa gobyerno lang ng Pilipinas ito haharap at hindi sa foreign nation. Kaugnay ho niyan, hinimok na lang ni Go ang publiko na hintayin ang magiging desisyon ng kasalukuyang gobyerno ng bansa hinggil dito.
Yung atin dito sa Pilipinas, democratically elected uh, president. Nasaan po yung mga imbestigahan ng I C C? Yun po yung mga lawless countries o may mga krimen na nangyayari, may mga dictator. Eh, wala naman pong diktador dito sa ating bansa.
Brigada Balita Nationwide.